Guys, hindi lahat dito sa Facebook, hindi lahat ng original dito sa Facebook ay pwede nating i-upload. Marami ang bawal guys. So, ang una na dito guys ay bata na nakahubad. Di pwede, bawal yan guys. So, at ang pangalawa dyan guys ay yung bata na pinapalo, sinasaktan, umiiyak. Iwasan po natin guys, lalo yung mga uh, ina-upload natin guys, ginawa nating video, yung mga nag-aaway sa daan o away ng kapitbahay o anumang klaseng pananakit guys, bawal na bawal po ito. Itong mga ito guys, malaking tulong ito lalo na sa mga baguhan pa lang dito sa Facebook. Kaya panoorin nyo to guys mula umpisa hanggang dulo. Bawal din guys ang relihiyon. Pagbat diba-debatihan dito yung relihiyon kasi tayong lahat dito may kanya-kanya tayong relihiyon. Ayaw ni Boss M na i-video natin, i-content natin ang mga relihiyon guys. And then bawal din dito guys about sa mga politika, lalo kung pinagtalunan yung may mga campaign kay pero ano, anong klaseng pinagtatalunan about sa politics guys, bawal kasi tayo ay content creator. Mula pinagbabawal yan sa atin. Mula nung nag-turn on tayo, hindi tayo pwedeng mag-ano ng sa mga politiko. Bawal din natin dito guys i-video, i-content ang disgrasya. Kahit anong klaseng disgrasya, lalo yung disgrasya guys ay may red blood. Bawal, may duguan. Yung hindi magandang panoorin. Bawal po yan guys. Iwasan po natin yan. And then yung burol. Halimbawa kung mayroong kamag-anak natin na nakaburol, huwag po niyong gawing content yan, i-video at i-post nyo dito. Bawal na bawal din yan guys. At yung may mga sakit, halimbawa may sakit nasa ospital or mayroon kahit nakitaan nga lang dyan guys na ini-injection. Bawal po guys yung nasa ospital na ano. Bawal po yan guys. At uh, bawal din dapat dito sa Facebook guys, maayos din yung ating kasuotan. Hindi daw dapat kita yung ating mga Cleavage dito guys. So pinagbabawal po ito guys. Kaya para hindi tayo mabigyan ng reward dito guys, baguhin na po natin sistema yung lahat ng mga bawal, iwasan na po natin dito sa Facebook dahil hindi tayo maano dito sa Facebook kung yung mga yan ay ating gawing content. Sana nakatulong po sa ating lahat at maraming salamat sa pagtapos nyo sa aking video guys. Bye bye guys.